Wala ka bala mag-isip, 100 tanan. Nano mo na mga baya 40. Plus ang cheese stick nga 40 niyo. Plus ang ini nga 15. Tapos inyo, 85 lang gid. Tapos hambal niyo, 100 tanan, di ba? 85 gid tanan ko.
May kuwan ka na, may 40 ka na. May 15. Kag may cheese stick. Pila tanan? 100. 40, 15 plus ang 10, 100. Sipa be.
40 plus niyo, 50, di ba? 50, 70, 8, 85, ma.
85?
Oo.
Sagad siya mag-plus ba? Sige ah. May 15 na lang imo kan eh. Wala lang sa ko. Bayaran ko sa imo, 15 na lang. Sige.